Sabi po ni ah, Vice President Sara Duterte sa isang interview sa kanya na siya ay kasama dun sa I C C list po ah, ng mga may kaso doon kagaya ng kanyang ama. At ito po ay kinumpirma din ni ah, Presidential Sister Senator Imee Marcos. Sabi po ni Senator Imee, ah, yung nakita nila nung una nasa huli yung pangalan ni V P Sara, pero ngayon after a few days may report na parang uunahin na siya. Ah, any comment po from ah, the palace at um, kayo po, ang Malacañang po ba ay ah, hihingin din ang tulong ng Interpol ah, para sila po ay ah, maaresto?
Sa kasalukuyan po, ang inyong katanungan ay very hypothetical. So wala po kaming masasabi patungkol po dyan. At um, we are not dealing directly with the I C C. Kung meron pong katanungan patungkol po dyan, mas maganda po kung makikipag-usap sila sa I C C. Wala po tayong anumang impormasyon mula sa I C C.
Ah, So wala pong information ng government kung ah, kasama sina V P Sara, Senator Bong Go, Senator ah, ah, Bato de la Rosa, ah, yung mga dating ah, ah, ilang police officials, ah, na kasama po sila doon sa kaso against F P R R D.
Kung saan po nakuha ng Vice Presidente ang kanilang mga impormasyon, mas mabuti po sana kung sa, sa kanila kukunin. Dahil sa, sa panahon po ngayon, wala po kami masasabi patungkol po dyan.